Kay Jed Calex. Jed Calex, binibinyagan ka, Jed Calex, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ay, punasan mo. Ngayon madala ng Diyos Ama ng aming Panginoong Kristo sa muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo at ang kapayong na langis na nagpapakilala ng pagtubos ng Espiritu Santo sa maging mabuting Kristyano. Maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pakikipagpag hari, pari propeta ngayon magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kanyang pamilya, ang kanyang pamilya ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo ang dakilang karangalan ng anak ng Diyos. Naway manatiling wagas at walang bahid dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Bigay mo kay nanay, tatay. Kandila mo. Kandila, tatay. Kandila mo. Oh. Ang ilaw na ito'y tanda ng liwanag ng lungsod na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway makalat ito sa kanyang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon.
Amen.
Amen. Yan ang liwanag ni Kristo, no? Tinanggap ng bagong binyag. No? Nawa ayan ay magliwanag habang lumalaki yung bata. Ilang buwan na yung bata? 3 buwan. No? So, turuang magdasal habang lumalaki, turuang manalangin, turuang dapat niyang malaman bilang isang mabuting Kristiyano. No? Turuang gumalang, no? Ituro ang mga tinuro ni Jesus. Isabuhay ang buhay ni Jesus. No? Magsisimba pag Linggo, ha? Taga saan kayo? Taga Balian. Oh, magsisimba pag Linggo, hindi ko alam ang schedule niyo ron, no? Pero ang schedule rito ay 6:30 ng umaga, 8:30 ng umaga, at 5 o'clock ng hapon. No? So, magsisimba kayo every Sunday. Yun ay bahagi o yun para higit natin pakinabangan yung pagpapala ng Poong Maykapal. No? So, ipanalangin natin si Jed Calex at ang lahat ng binyagan.